Ayan, magandang gabi po mga kapatid na guro, no? Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition. Pasensya na po sa late na video. At uh, pero bago yan, batiin ko po muna yung mga guro po natin, no? Diyan sa Negros Oriental High School na matatagpuan dyan po sa Dumaguete City. Of course, ang ating leader dyan, si uh, kapatid na Rico Tanyesa. Maayong uh, gabi kaninyong tanan, mga kauban. Uh, marami pa rin pong nagtatanong tungkol dito sa ating thirty-day uninterrupted, undisturbed, but flexible uh, vacation, no, for uh, our public school teachers. At isip-isipin yung tanong, kasali raw ba ang Sabado, Linggo at holidays dito sa thirty days po na ito? Ulitin lang po natin ha, yung thirty days uninterrupted vacation ay eto po, no, yung talagang hindi ka pa pwedeng abalahin, hindi ka pa pwedeng gumawa ng mga tasks, gumawa ng alinman, ano, uh, school-related, no, na activities na hindi ka pa pwedeng ipatawag ng principal mo. Yun po yung konsepto nun, no? At ito ay nakapaloob, no, doon sa sixty-day long vacation period natin tuwing uh, school break, no, yung dating tinatawag natin na summer vacation. Maliban dyan, meron pa tayong uh, holiday break, no, yung Christmas break. Entitled po tayo dyan sapagkat wala naman tayong sick and vacation leave. Kagaya ng lahat ng mga empleyado sa Department of Education, lahat ng empleyado sa gobyerno at maging mga manggagawa po, no, sa mga pribado. No? Yan po yung dahilan, no, kung bakit. Well, going back, kasama ba yung Sabado Linggo doon sa thirty days na pwede mong uh, piliin? Ang, ang sagot ko dyan ay pwede. Depende yan sa inyo, no? Kasi binigyan ka ng option at you are powerful, no, dito sa option na ito. Ikaw ang mapagpasya, ikaw ang decisive, hindi ang kung sino man. Ano ibig sabihin doon sa powerful ka sa option? No, so kung gusto mong dire-diretso, halimbawa April sixteen to May fifteen, yun po yun, dire-diretso po yun. O kaya gusto mo naman um, April twenty-one to May twenty-one, bahala ka. Diba, gusto mo May one to May thirty, bahala ka pa rin. No, yan po yung ibig sabihin po, no, no, ng continuous. At pwede rin itong staggered. Ayan, ano po? Anong ibig sabihin natin staggered? Pwede mong piliin yung uh, April sixteen to April thirty. Di ho ba? Okay, tapos eh, pinalampas mo ng one week. Ah, ginawa mo ay May ten to May twenty-five. Pwede rin po yun. Well, doon sa mga binigay ko example, definitely kasama yung Sabado, Linggo at holidays dyan. Ano po? Pero pwede bang hindi mo isama? Ang sagot po, pwede. Hindi specific yan na nakalagay doon sa order, pero pwede. Diba? If we read the order and the intention of the order itself, no? DepEd Order number uh, nine, series of twenty twenty-five. Ano sabi doon? Pwedeng staggered. Kasi nga ito ay flexible. Teacher po ang magpapasya kung kailan niya pipiliin yung thirty days po niya, no? Kagaya nung ginawa, no, nung kapatid natin po dyan sa Ilocos Sur National High School, no, si kapatid na Richard Raqueno. Pinost rin yan sa DepEd Tambayan. Lahat ng weeks at lahat ng holidays, inalis niya. Pwede ba yon? Ang sagot po, pwede. Yung iba daw kasi nagagalit. Bakit nagagalit? Do you expect that teachers would come to school, or do you expect that teachers, no, would be compelled, no, to report to school or to work during weekdays or during holidays? Nakakagulat yan. Why? Eh sa normal nga po, no, na school year natin ay hindi ka pwedeng i-require na pumunta sa school during weekends, especially during holidays. So bahala po kayo kung anong mga araw ang gusto ninyong piliin. This is your safeguard. Ibig sabihin sa mga araw na yan ay hindi ka po pwede na hingian ng trabaho. Pero ang tanong, beyond that thirty days ba pwede na? No? Pwede. Diba? Pwede na. Pero take note ha, pag ikaw ay kunumpel, no, na magtrabaho o pumunta sa school or gumawa ng anumang trabaho na may kinalaman sa eskwelahan, lagit-lagi dapat meron kang service credit. Dapat ipinoprovide po yan. Dapat maliwanag. No? Pwede kang tumanggi in fact. No? Tumanggi po kayo kung ayaw ninyo. So yun lamang po. No? Maraming maraming salamat po at uh, mabuhay po tayong lahat. Happy weekend.
Kaisahan ng mga guro, isigaw tayo'y buong buo.